Hello everyone! Welcome to my vlog! Yan mga wow, pupunta tayo sa church. Good morning, good morning mga wow! It's Sunday. No, it's Monday mga wow. Third day of Misa de Gallo. Pupunta tayo sa church mga wow kasi magpo four o'clock na. Na ganito ako mga wow kasi malamig. This is my O O T D. <laughs> Pupunta na tayo sa church. Yan ang aming church. Mm-hmm. Yan ang aking pastor. Five o'clock in the morning. Yan mga wow, galing yan nagsimba mga wow. Daming nagsimba. Third day of Misa de Gallo mga wow. It's a rainy Monday mga wow. Maulan ang ating Monday, gloomy. Hello, hello, hello mga wow. It's Tuesday mga wow. Fourth Mass of Misa de Gallo. Punta tayo sa church mga wow. Quarter to five na mga wow. So mga five minutes before five pupunta na ako sa church kasi malapit lang naman mga wow. Oo. Kakatapos lang umulan. Ang lamig mga wow. Magpo four o'clock na. Hello mga wow, good morning. Bus terminal mga wow yan.
Init kayong panahon mga wow, mga pi. Magpapansit kami. Saka humba at tabios mga wow na may mamoy at bisol. Ang aming hapunan mamaya. Tapos na kaming magrosary mga wow, nandito kami sa sementeryo. Kasi death anniversary ng mama ko, nagrosary kami.
Ay, walay papa.
Good morning, good morning mga wow. Natutulog pa yung aking mga kasama sa bahay. Napakatahimik ng ating paligid mga wow. Walang gaanong nagpapalaot ngayon dahil matumal yung hulihan ng isda. Kaya yan, naka-dry dock yung ibang mga bangka mga wow ng ating paligid dito sa aming lugar.
Good morning, good morning, good morning mga wow. Today is Thursday mga wow. Quarter to four na mga wow. So pupunta na tayo sa church. See you later.
Ika-anim na araw ng simbang gabi ngayon mga wow. Dito tayo dumaan sa plaza, yan.
Tagal
Puto at tsokolate mga wow after church. Yan, kain tayo. We have D T X coffee mix. Yan, napakasarap mga wow ng puto, parisa ng tsokolate. Pwede ring parisa ng manggang hinog yung puto mga wow, masarap siya.
Ari. And saan ito? Itong seventy, seven hundred seventy miles tagway mga wow. Dalawang buti. Init. Yan, dalawang buti. Sino kaya kung no, kailangan pala nito mga wow. Grabe, sobrang init mga wow. Ayan.
Yan mga wow, seafoods ang ating pulutan. seven hundred seventy miles na red wine mga wow. Pangatlong buti na yan.
Good morning mga wow! It's me again, your WowDyna.
Di ako natuloy magsimba mga wow dahil masakit ang aking tiyan. Today's afternoon snacks mga wow, we have coffee and banana, ripe banana mga wow. Magsasalad ako mga wow. Try ko kung marunong ba ako. <laughs> Na yung aming t-shirt ni Hector. Couple t-shirt. Kahit hindi couple mga wow. Couple t-shirt pa rin yan.
Hooray! Hooray! Apir!
Go! Pamabi, Katrina! Pamabi! Ipamaba pa gud! Ipamaba! Hala!
Mga wow. Good evening.
Nagkatay sila ng kambing dalawa mga wow, saka isang baboy para sa kanilang party.
Lamang loob. At ito ay bami. And this one is Kanding English.
Party-party sa kabilang bahay, pero dito niluto mga wow.
Kanding Bisaya. Manok. Kanon. <laughs> This one is ginataang manok. And good morning, good morning mga wow. Yan, pupunta na naman ako ng shuttle mga wow. Mainit na.
Today mga wow, December twenty-four, mamaya ng gabi, Christmas na, Pasko na mga wow. Ayan o, ang dami ng paputok. Ang dami ng paputok mga wow. Ingat kayo sa pagpapaputok.
The moon. Ito na naman ang inumin nila mga wow. Slater. Ah, Sutter Home. Sutter Home.
Simbang gabi na mga wow. Yan, nag-start ang mass is ano, around nine in the evening. Andito lang kami sa labas mga wow kasi punong-puno doon sa loob. Dito ako nag-attend ng mass sa Zamboanga mga wow. Ayan, tapos na ang mass.
Ah, ready na sila mga wow. Yan si Betty. Good evening mga wow. Yan. Iba na naman ngayon. Tinelio. San Marcio.
Hi everyone here. Good morning, good afternoon. Christmas is always in our hearts. <laughs> Merry Christmas mga wow. Sana yung Pasko mga wow, hindi lang sa twenty-five, December twenty-five, but we celebrate uh, Christmas every day in our lives together with our family, our friends, our loved ones. Ganon mga wow. Have a great day. It's me again, your WowDyna, naniniwala sa kasabihan na pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Enjoy everybody! Bye!